Isang araw, habang naglalakad sa kagubatan ng kawayan, isang matanda at walang anak na lalaki ang pumuputol ng kawayan na tinatawag na Taketoray no Okina. Ang matandang nag-aani ay nakatagpo ng isang misteryoso at nagniningning na tangkay ng kawayan.
Matapos hiwain, nakita niya sa loob nito ang isang sanggol na kasing laki ng hinlalaki niya. Natuwa siya nang makakita ng napakagandang babae at iniuwi niya ito. Siya at ang kanyang asawa ay nagpalaki sa kanya bilang kanilang sariling anak at pinangalanan siyang Kaguya Hime Tumpak, na Yotake no Kaguya Hime, prinsesa ng nababaluktot na kawayan na nagkakalat ng liwanag. Pagkatapos noon, nalaman ni Taketoray no Okina na sa tuwing pumuputol siya ng tangkay ng kawayan, sa loob ay isang maliit na tipak ng ginto. Hindi nagtagal ay yumaman siya. Lumaki si Kaguya Hime mula sa isang maliit na sanggol tungo sa isang babaeng may ordinaryong laki at hindi pangkaraniwang kagandahan. Noong una, sinubukan ni Taketoray no Okina na ilayo siya sa mga tagalabas, ngunit sa paglipas ng panahon ay kumalat ang balita ng kanyang kagandahan. Sa kalaunan, limang prinsipe ang pumunta sa tirahan ni Taketoray no Okina upang hingin ang kamay ni Kaguya Hime sa kasal. Sa kalaunan ay hinikayat ng mga prinsipe si Taketoray no Okina na sabihin sa isang nag-aatubili na Kaguya Hime na pumili mula sa kanila. Gumawa si Kaguya Hime ng mga imposibleng gawain para sa mga prinsipe, sumang-ayon na pakasalan ang isa na nakapagdala sa kanya ng kanyang tinukoy na bagay. Nang gabing iyon, sinabi ni Taketoray no Okina sa limang prinsipe kung ano ang dapat dalhin ng bawat isa. Ang una ay sinabihan na dalhin sa kanya ang batong namamalimos na mangkok ng Buddha mula sa India, ang pangalawa ay isang mamahaling sanga mula sa mythical na isla ng Horai, ang pangatlo ay ang maalamat na damit ng apoy na daga ng China, ang ikaapat ay isang kulay na hiyas mula sa dragon, at ang huling prinsipe isang cowrie shell na ipinanganak ng lumulunok. Napagtanto na ito ay isang imposibleng gawain, ang unang prinsipe ay bumalik na may dalang mamahaling mangkok, ngunit pagkatapos na mapansin na ang mangkok ay hindi kumikinang sa banal na liwanag, nakita ni Kaguya Hime ang kanyang panlilinlang. Gayun din, sinubukan ng dalawa pang prinsipe na linlangin siya ng mga peke, ngunit nabigo din. Ang ikaapat ay sumuko matapos maabutan ng isang bagyo, habang ang huling prinsipe ay binawian ng buhay, malubhang nasugatan sa ilang mga bersyon, sa kanyang pagtatangka. Pagkatapos nito, ang emperador ng Japan, si Mikado, ay dumating upang makita ang kakaibang magandang si Kaguya Hime at hiniling na pakasalan siya nito. Bagaman hindi siya sumailalim sa mga imposibleng pagsubok na humadlang sa mga prinsipe, tinanggihan din ni Kaguya Hime ang kanyang kahilingan para sa kasal, na sinabi sa kanya na hindi siya taga-bansa at sa gayon ay hindi siya makakasama sa palasyo. Nanatili siyang nakikipag-ugnayan sa emperador, ngunit patuloy na tinanggihan ang kanyang mga kahilingan at mga panukalang kasal. Sa tag-araw na iyon, sa tuwing nakikita ni Kaguya Hime ang kabilugan ng buwan, ang kanyang mga mata ay napupuno ng luha.
Bagamat labis na nag-aalala ang kanyang mga magulang na nag-ampon sa kanya at tinanong siya, hindi niya magawang sabihin sa kanila kung ano ang mali. Ang kanyang pag-uugali ay lalong naging mali-mali hanggang sa ihayag niya na siya ay hindi taga-mundo na ito at dapat bumalik sa kanyang mga tao sa buwan. Sa ilang mga bersyon ng kwentong ito, sinasabing ipinadala siya sa Earth, kung saan hindi maiwasang bumuo siya ng material na kalakip, bilang pansamantalang parusa para sa ilang krimen, habang sa iba, ipinadala siya sa Earth para sa kanyang sariling kaligtasan sa panahon ng Celestial Digmaan. Ang ginto na nakita ng Taketorai no Okina ay sa katunayan ay isang stipend mula sa mga tao ng buwan, na ipinadala upang bayaran ang pangangalaga ni Kaguya Hime. Habang papalapit ang araw ng kanyang pagbabalik, nagpadala ang emperador ng maraming gwardya sa paligid ng kanyang bahay upang protektahan siya mula sa mga taong Mon, ngunit nang dumating ang isang embahada ng Heavenly Beings sa pintuan ng bahay ni Taketorai no Okina, ang mga gwardya ay nabulag ng kakaibang liwanag. Inihayag ni Kaguya Hime na, kahit na mahal niya ang kanyang maraming kaibigan sa Earth, kailangan niyang bumalik kasama ang mga taong Mon sa kanyang tunay na tahanan. Sumulat siya ng malungkot na mga tala ng paghingi ng tawad sa kanyang mga magulang at sa emperador, pagkatapos ay ibinigay sa kanyang mga magulang ang kanyang sariling damit bilang isang alaala. Pagkatapos ay tinikman niya ang isang maliit na elixir ng buhay, inilakip ito sa kanyang sulat sa emperador, at ibinigay ito sa isang opisyal ng gwardya. Habang iniabot niya ito sa kanya, ang balahibo na balahibo ay inilagay sa kanyang mga balikat, at ang lahat ng kanyang kalungkutan at pakikiramay para sa mga tao sa mundo ay nakalimutan. Dinala ng makalangit na entourage si Kaguya Hime pabalik sa Tsuki no Miyako, ang kabisera ng buwan, na iniwan ang kanyang makalupang foster parents na lumuha. Ang mga magulang ay naging labis na nalungkot at hindi nagtagal ay nahiga sa kama dahil sa sakit.
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself.